Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagsisigawan na ang lahat ng mga tao dahil sa kanilang nasaksihan. Napakabangis ng labanan. Nakabulagta na ang dalawang mandirigma ngayon at kapwa bumabawi ang mga ito ng wisyo at lakas sa mga pagkakataon na iyon. Kahit na marami pa rin ang nagsisigaw ng pangalan nitong si Riba. May mga sumusuporta na din kay Kid Mario sa mga pagkakataon na iyon. Ilang sandali pa, tuluyan nang nakatayo itong si Riba at napatitig agad ito kay Kid Mario. Sinipat-sipat nitong si Riba kung ano ang magiging reaksyon ng kanyang kalaban sa nagawa niyang pagpapatumba nito. Sa isip nitong si Riba, kay sarap pala sa pakiramdam, parang nawala ang lahat ng mga mabibigat na dalahin nitong si Riba ng ilang taon nang makitang napatumba niya itong si Kid Mario. Ngunit hindi pa tapos ang kanilang labanan dahil alam niyang kaya pa nitong si Kid Mario na lumaban at makaisip pa ito ng paraan kung paano siya patumbahin. Ngunit ngayon, mas lumakas pa ang loob nitong si Riba nang makitang napapatumba niya ang kanyang kalaban. Kaya niyang patumbahin pala ito. Ang gagawin niya lamang sa mga sumunod na mga pagkakataon, kailangan na makapatama siya ng mariin kay Kid Mario. Ilang sandali pa ang lumipas, nakatayo na din itong si Kid Mario sa mga pagkakataon na iyon. Napakaseryoso na ng hitsura nito. Hindi kasi nito inaasahan na mapapatumba pa rin siya nitong si Riba. Wika nitong si Kid Mario.
Binabati kita, Riba, dahil sa wakas, nagawa mong mapatumba ako. Ngunit hindi na iyon mauulit pa dahil ikaw ngayon ang aking tatapusin. Sasagot pa sana itong si Riba, ngunit biglang pumihit na itong si Kid Mario. Agad na itong umatake habang sa mga pagkakataon na ito nakayuko at wala pang 2 segundo ang lumipas, agad nang nakakalapit ito sa kanya. Agad na nagpakawala ng kakaibang mga pagbayo itong si Kid Mario na sobrang bibilis. Kaya ang ginawa nitong si Riba, harapan na gumanti din ito ng mga pag-atake. Sa isip nito ngayon, wala nang atrasan pa. Kaya niyang pabagsakin ang kanyang kalaban. Patibayan na lamang ng katawan ang mga ito at patalinuhan sa mga estilo. Ilang sandali pa, itinukod na nitong si Riba ang kanyang isang paa sa kanyang likuran. At pagkatapos, nagpakawala ito ng sunod-sunod na mga pag-atake. Nagulat itong si Kid Mario sa ginawa nitong si Riba. Hindi nito inaasahan na makipagsagupaan itong si Riba harap-harapan sa kanya. Agad na tumama ang suntok nitong si Kid Mario sa tagiliran nitong si Riba na naging dahilan para mapagiwang ang isang tuhod nito. Ramdam nitong si Riba na parang nawalan ng hangin ang kanyang kabilang tagiliran. Ngunit hindi iyon sapat para tuluyan siyang mapabagsak. Agad na gumanti din itong si Riba ng mga pagbayo. Ngunit nasasangga iyon agad ng mga siko nitong si Kid Mario. Muling wika nitong si Kid Mario kay Riba. Gusto mong lumaban, Riba, ng patibayan ng katawan at lakas ng pag-atake. Sige, tingnan natin kung hanggang saan ang makakaya mo at kung sino ang manatiling nakatayo. At muling nagpakawala ng mga pagsuntok itong si Kid Mario. Nasasangga naman iyon ni Riba, ngunit mayroon pa ring nakakalusot. Ramdam na naman itong si Riba ang kakaibang sakit sa kanyang katawan. Ngunit kailangan niyang magpakatatag. Kaya pa niyang lumaban. Kaya niyang talunin ang taong ito. Nang umigkas ng sunod-sunod ang mga kamao nitong si Riba, tumama na din sa wakas ang kanyang mga pagsuntok nang subukan niyang pagsasapakin ng pabalagbag na pamamaraan ang kanyang kalaban. Hindi ganon kasulido ang suntok na iyon nitong si Riba na tumama doon sa tagiliran nitong si Kid Mario. Kaya hindi masyadong iniinda iyon ni Kid Mario. Ngunit biglang umangat itong si Riba at nagpakawala ng ubirhan na pinatama ni Riba doon sa may sentido nitong si Kid Mario. Sapul na sapul ito. Ngunit agad rin na ginamit ito ang teknik na pag-ikot ng ulo para hindi ganon kalala ang matatanggap nitong pinsala.
Kasabay naman ang pagbitiw nitong si Kid Mario ng isang counter punch sa suntok na iyon ni Riba. Mas mabilis at mas malakas kasi pag counter punch ang binitiwan. Dahil ang unang nagpakawala kasi ng suntok, paabante kasi ang musyon ng katawan. Lumalagapak ang suntok na iyon ni Kid Mario sa panga ni Riba. Ngunit simula pa lamang inaasahan na nitong si Riba na gagawin iyon ni Kid Mario. Pinaghandaan na niya ang gagawin ng kalabang boksidor. Agad din na ipinihit nitong si Riba ang kanyang ulo kasabay ng pagtama ng sapak na iyon ni Kid Mario. Kaya tulad ng kanyang kalaban, hindi din ganon kalala ang natatanggap nitong si Riba na pinsala. At agad na isinabay din nito ang kanyang pag-igkas ng isa pang kamao at tumama iyon sa kabilang bahagi ng panga ni Kid Mario na hindi nito napaghandaan. Ang akala kasi nito, natagumpay na ang kanyang ginawang taktika. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, naisahan na siya nitong si Riba. Sa lakas ng pagkatamang iyon, agad na nayanig ang katawan nitong si Kid Mario at nawalan ito ng balanse. Napatigalgal itong si Kid Mario dahil sa pagkagulat. Hindi nito matanggap na naisahan siya ng kanyang kalaban na minsan tinalo niya ito sa ibabaw sa ring. Wika nitong si Riba na lumapit na sa kanya. Hindi naman tuluyan na bumagsak itong si Kid Mario dahil naitukod nito ang isang kamay sa luna. Ngunit duguan na ang kanyang bibig at ilong at sa mga pagkakataon na ito, sobrang nahihilo na ang kanyang pakiramdam. Alam mo, Kid Mario, hindi ko maipaliwanag ang aking naramdaman na saya sa aking nakikita ngayon. Kay sarap pagmasdan na makikitang nakayuko ka sa aking harapan. Ang akala ko ba, walang makakatalo sa iyo at walang magpapagapang sa iyo sa luna. Napakaingay pa rin ang mga hiyawan ng mga tao, lalong-lalo na ang mga pumabor kay Riba. May mga pumapatak na dugo sa luna. Galing ito sa bibig at ilong nitong si Kid Mario. Malubha ang tama nito sa huling suntok na iyon nitong si Riba. Pakiramdam pa nga nitong si Kid Mario, mukhang may mga napinsalang buto sa kanyang panga. Ngunit sa isip nito ngayon, hindi siya maaring matalo sa ganun lamang na pangyayari. Hanggang kaya pa niyang tumayo at lumaban, hinding-hindi siya magpapatalo kahit sinuman. Kaya pilit pa rin na tumayo itong si Kid Mario at makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakatayo na ito ng tuluyan at nakahanda ng lumaban.
Hindi na naghihintay pa na makabawi ng sapat na lakas itong si Kid Mario. Mabilis nang umatake itong si Riba doon sa kanyang kalaban. Batid niyang sa mga pagkakataon na iyon, ngarag pa ang katawan nitong si Kid Mario, sanhi ng huling tama nito galing sa kanya. Ilang sandali, nagpakawala na itong si Riba ng mga pag-atake. Halo-halo na ang mga pinanggagalingan ng mga suntok nitong si Riba. May mga suntok na nanggagaling sa ibaba at itaas. Naging dahilan iyon para hindi na makailag pa itong si Kid Mario at hindi masasangga ang kanyang mga ginagawang pag-atake. Nang tamaan muli itong si Kid Mario, kamuntikan na muli itong matumba sa luna. Muling gumiwang ang mga tuhod nito. Ngunit talagang nasa dugo nito ang pagiging mandirigma at hindi basta-basta sumusuko sa labanan. Agad rin na nagpakawala ng isang suntok itong si Kid Mario na parang ibinuhos na nito ang natitirang lakas. Tumagilid lamang itong si Riba at pinalampas ang suntok na iyon ng kanyang kalaban. Pagkatapos, nagpakawala itong si Riba ng isang malutong na uppercut. Sapul sa panga na naman itong si Kid Mario. Muling nagsitalsikan ang mga dugo galing sa bibig at ilong nito. Ngunit hindi pa rin ito natinag at natumba. Muling bumaling ang ulo nito at muling nagpakawala ng mga pagsuntok. Gulat na gulat itong si Riba. Inaakala niya kasing sa suntok na iyon, tuluyan na itong mapapatumba. Wala namang kahirap-hirap na naiwasan ni Riba ang mga ginagawang suntok nitong si Kid Mario sa kanya. Sa mga pagkakataon na iyon, mahina na kasi ang mga suntok nito na kayang-kaya na niyang iwasan at ilagan. Kaya sa muling nakapagpatama itong si Riba ng dalawang mga magkakasunod na mga pagsuntok na tumama naman doon sa magkabilang panga ng boksingero. Sa muli, gumiwang na naman ang mga tuhod nitong si Kid Mario at makalipas ang ilang mga segundo, agad na bumawi na din ng mga pagsuntok ang boksidor. Napatitig itong si Riba sa kanyang kalaban. Nakapikit na kasi itong si Kid Mario dahil na rin sa matinding bugbog na inabot nito. Ngunit ang ipinagtataka nitong si Riba, mukhang wala na ito sa kanyang wisyo. Kaya lumingon itong si Riba kay Manong Gabriel na tulad din ni Riba, masama na din ang hinala nito sa kalagayan nitong si Kid Mario. Kaya lumapit ang matanda sa kanilang dalawa. Ngunit patuloy pa rin na nagpakawala ng suntok ang boksingerong si Kid Mario. Nakatayo na lamang itong si Riba at hindi na gumanti ng mga pag-atake at uwi ka nito kay Kid Mario.
Tapos na ang labanan, Kid Mario. Natalo na kita at nakapaghiganti na din ako sa aking pagkatalo sa iyo. 2 taon na ang mga nakalipas. Kaya sumuko ka na. Agad na niyakap iyon ni Manong Gabriel at tinawag agad ang mga medical personnel doon sa gilid ng luna. Ang katunayan kasi, nawala na ng malay itong si Kid Mario kanina pa nang tumama ang isang uppercut ni Riba sa panga nito. Basag na nga ang panga nitong si Kid Mario, kaya hindi na maawat ang pagdaloy ng maraming mga dugo galing sa bibig at ilong nito. Patuloy pa rin itong sumusuntok kahit na nawalan na ito ng ulirat at patuloy pa rin na nakatayo dahil sa kagustuhan nitong hindi magpapatalo kay Riba. Ayaw nitong ibigay ang kampyonato kay Riba. Nagsisigawan na ang mga tao at nagpalakpakan. Samantalang sina Basil, Bonnet at Dr. Maki, nagtakbuhan na ang mga ito at papunta doon sa gitna ng luna. Nang itaas na kasi ni Manong Gabriel ang kamay nitong si Riba, hudyat na iyon na ang kampyon sa paligsahan ay walang iba kundi itong si Riba. Napabilib ang mga tao sa kagalingan nitong si Riba. Ngunit bilib din ang mga ito kay Kid Mario na hanggang sa huling pagkakataon kahit na nawalan pa ito ng malay dahil sa puso bilang mandirigma, ayaw pa rin itong sumuko. Sa mga pagkakataon na ito, dinala agad itong si Kid Mario doon sa silid ni Dr. Maki. Agad naman na ginamot ito ni Athena dahil itong si Dr. Maki kasama pa ito nila ni Bonnet na nagdiriwang sa pagkapanalo nitong si Riba. Napapaluha ngayon itong si Riba sa tagal ng panahon na nakulong siya sa isipin na mahina dahil sa pagkatalo kay Kid Mario noon. Ngayon bumalik na ang kanyang kumpiyansa at tiwala sa kanyang sarili. Masayang masaya ang mga ito. Ngunit itong si Badong, habang masaya din ito sa pagkapanalo sa itinuring niyang pamangkin, sa kabilang banda naman ng kanyang mga iniisip ay ang tungkol sa kanyang mga anak na sa mga pagkakataon na iyon umakyat doon sa bundok ng Asturias. Habang masaya at nagbunyi ang lahat doon sa arena, sina Buhawi naman at Makro papalapit na doon sa pinakapusod ng kagubatan. Ilang sandali lamang ay papagabi na. Ngunit hindi pa nila nahagilap ang kinaroroonan ng tribo ng Ungga. Ngunit sa pakiramdam nitong si Makro, malapit na sila sa kuta ng mga ito. Sa bukirin kasi ng Asturias, hindi lamang kasi ang tribo ng Ungga ang naninirahan, mayroon pa kasing ibang mga tribo. Iniiwasan nilang makatagpo ang mga iyon. Alam nilang bawal kasi sa mga tagapatag ang papasok sa kagubatan na ito na walang pahintulot galing sa kanila.
Kaya kapag napag-alaman ng iba pang mga tribo ang kanilang ginawang pagpasok, maaaring isipin ng mga ito na kalaban sila Makro at maaaring may masamang binabalak para sa kanilang tribo. Tanong nitong si Ringo, "Kaibigan na Makro, ano na ngayon ang balak mo? Papagabi na. Madilim na ang kapaligiran dito sa gubat na ito. Mukhang delikado na ang pagkilos sa loob ng gubat, lalo na kapag madilim ang kapaligiran." Naintindihan naman agad ni Makro ang ibig ipahiwatig ng kanyang kaibigan. Kaya kinausap muna nito ang kapatid na si Buhawi. Sumang-ayon naman agad itong si Buhawi na maghanap na lamang muna ang mga ito ng maayos na lugar para magpahinga na. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na naglatag ng mga tent ang mga ito doon sa gitna ng malalagong kakahuyan. May mga kinuhang mga sanga ng puno ng kahoy ang mga ito para ilagay sa kanilang mga nilatag na mga tent para walang makakita agad sa kanila na iba pang mga nilalang. Naglatag na din agad ang kanilang grupo ng mga usal sa buong paligid ng kanilang kinaroonan para hindi na din sila mararamdaman ng mga engkanto at mga lamang lupa na naninirahan sa gubat na iyon, para hindi na rin sila mapaglaruan. Ilang sandali pa, agad nang nakapwesto na ang mga ito sa kanilang mga higaan at duyan. Sina Makro naman at Buhawi na pag-usapan na ng dalawang magkakapatid kung saan naman ang kanilang pupuntahan na lugar kinabukasan. Hinala kasi nitong si Makro na malapit na sila doon sa kuta ng tribong Ungga. Ngunit sa gitna ng kanilang pag-uusap, agad na napatitig ang dalawa doon sa unahan. May mga narinig kasing ingay ang mga ito at pagkatapos may nasipat pa silang ilaw na hindi nila mawari kung saan ito nanggagaling. Kaya agad na wika nitong si Makro kay Buhawi. "Kuya Marco, mukhang maliban sa ating grupo, may mga umaligid pang ibang grupo sa gubat na kinaroroonan natin ngayon." Ang sagot naman nitong si Buhawi. "Mukhang ganun nga, Makro. Ngunit hindi kaya maaaring kabilang ang mga ito sa hinahanap natin na tribo? Di ba naramdaman mo, Makro, na malapit na tayo sa kanilang kuta?" Dito na pagtanto ni Makro na maaaring tama nga ang kanyang kapatid. Kaya agad na inaabisuhan nitong si Makro ang kanyang kaibigan na si Ringo na manmanan nila ang lugar na iyon. Agad na wika nitong si Makro.
Kuya Marco, manmanan muna namin ni Ringo ang mga iyon. Baka tama ang sinabi mo. Pagkatapos agad nang umalis ang dalawa, ang kanilang ginawang maliit na ilaw doon sa gilid ng mga puno ng kahoy, agad nilang pinatay iyon. Mabibilis ang kilos nila ni Ringo at Macro doon sa mga kakahuyan. May mga palatandaan sila sa mga halimaw na membro ng tribong Ungga. Agad nilang makikilala ang mga ito kung sakaling totoo nga ang hinala ng kapatid nitong si Macro. Makalipas ang ilang mga sandali, nang makalapit na ang dalawa doon sa kanilang mga nakikitang liwanag, bumungad sa kanila ang kawan ng mga mandirigmang tribo. Isang hukbo ang mga ito na parang napapadaan lamang doon sa lugar. Ngunit ang ikinagulat ng dalawa nang makita ng mga ito ang mga kasuotan ng mga nilalang, dahil agad na nabatid nilang galing ang mga ito sa tribong Ungga. Nagkakatinginan sina Macro at Ringo at hindi nila inaakala na makikita ang hinahanap nilang tribo para pagbayarin sa kanilang mga kasalanan.